Magandang araw! Ako po si Jennifer Salenga at welcome sa Sari-Saring Success, ang programang maghahatid sa inyo ng sari-saring kwento ng tagumpay at inspirasyon mula sa mga negosyante ng Central Luzon. Samahan niyo po ako sa pagtuklas sa mga sekreto at diskarte sa likod ng mga matatagumpay na negosyo. Christmas is just around the corner at dahil ilang araw na lang, Pasko na, isa sa pinakainaabangan at dinarayo sa Pampanga ang Giant Lantern Festival. Pero kung nasa Pampanga ka na lang din at magagawi sa siyudad ng San Fernando, palalampasin mo pa ba ang pagkakataon na matikman ang masasarap na lutong Kapampangan? Tara, samahan niyo ako at pasyalan natin ang isa sa pinakapatok na restaurant sa siyudad San Fernando, ang Boogie's Cafe. Isa sa go-to restaurant ng maraming kabalen ang Boogie's Cafe na matatagpuan sa Lazatin Boulevard sa siyudad San Fernando. Mahigit tatlumpung taon na nang pasukin ng mag-asawang sina Edgardo at Marilu Tiongson ang restaurant industry hanggang ipasa na nila ang pagmamanage sa negosyo sa kanilang tatlong anak. Isa na riyan ang kanilang bunso na si Candice. Hi, Candice! First of all, maraming salamat for uh, welcoming us dito sa Boogie's Cafe. Bakit Boogies ang pangalan?
Ah, Boogies po since ah, ang father namin ang nag-establish ng restaurant and ang nickname ni daddy ko ay Boogie.
Mm-hmm.
That's why we named after him.
Mm. Ano ba ang uh, sinuserve nating pagkain dito sa Boogie's Cafe na kailangan nilang i-check at i- ma-experience, no? Yung uh, pinagmamalaki nating lutong Kapampangan?
Yes, ma'am. Ang bestseller po namin ay sisig pork, sizzling chicken, ah, kalderetang baka, and spicy Mongolian seafood.
Mm-hmm.
Must try po talaga yan.
Mm-hmm. Ang alam ko, ah, kayo ay nagsiserve dito ng ah, mga exotic ah, dishes din, no?
Yes, ma'am. Correct po.
Oo, tulad ng?
Ah, adobong kamaro, tsaka sizzling puga po. Yan po talaga.
Ayun, ayun, sa mga mahilig mag-adventure pagdating sa food, di ba? May mga ganyan eh.
Yes.
Yung mga ganong klaseng putahe, parang Ngayon, eh, medyo nawawala-wala na yun eh, no? Madalang na lang yung mga nagsiserve. Pero bakit dito sa Boogie's, naisip nyo na i-maintain yung mga ganong klaseng um, dishes?
Yes, ma'am. Ah, since ah, seasonal sila, tsaka tulad po ng sinabi nyo na wala na po masyado nag-o-offer ng ganon. So gusto po namin at least i-preserve yung ah, exotic food like yung traditional po na adobong kamaro, sisling puga po, ah, mga kalderetang kambing.
Mhm. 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 Mhm.
We also serve ano po, kambing and B B itik, ganyan.
Oo. Oo, and that makes uh, Boogie's stand out, no? Sa ibang mga restaurants. Paano ba nag-start, no? Na mapunta sa food industry ang ang family ninyo?
Industry. It started po sa family ni daddy ko. Ah, since ah, restaurant business din po sila way back.
Mm.
So for fifty years po from kay daddy ko, nagre-restaurant na po talaga sila.
Mm. Mhm.
So yung daddy ko po, nag-decide siya to continue since meron na po siyang skills, ah, meron na po siyang idea kung paano po magpatakbo ng restaurant.
Mm. Mhm. Mhm.
Tinuloy na lang po namin hanggang ngayon po sa amin ni ate.
Kadalasan sa ating mga customer pagdating sa restaurant, isa rin ang ambience at comfort sa ating kinukonsidera. Dito sa Boogie's, ginawa raw nilang personalized ang konsepto dahil makikita dito ang gamit na mahalaga sa mga may-ari.
Yung daddy ko po, mahilig siyang mangolekta ng iba't ibang gamit, ah, tulad na rin po ng mga toys natin around.
Mhm. Mhm.
Ah, syempre po, sayang ho ang imbis na naka-stock lang po sila sa bahay, mas dinecide na lang po nila to show the toys po around dito para at least makita at ma-enjoy ng mga customers yung view natin.
Mm.
At maiba naman po ah, sa uniqueness ng restaurant.
Mhm. At while we are comfortably seated, konting sandali pa, siniserve na ang masasarap na pagkain at dapat presentable. Alam niyo ba na sa bawat dish na hinahain dito ay ginawa ng may pusong puno ng dedikasyon at passion ng mga chef sa loob ng kitchen? At this time, papasok tayo sa kusina nila. Ito yung pinaka-importante at ah, pinaka-crucial na parte, no, ng anumang restaurant, yung kanilang ah, kitchen. No? Tara, Ma'am Candice, ah, lead the way.
Tara po.
<laughs> Pasok tayo. Ang laki ng kitchen nila. So, ano to? Ah, ito yung Ma'am Candice?
Ah, bali dito po nagluluto, dito na rin po nagpe-prepare and nagpe-plating ng ating mga dishes.
Mhm. Kapag marami ng customer, kuya, <laughs> anong itsura nyo dito sa kusina kapag punong-puno na sa loob?
Ah, bali po, ang nangyayari po, first in, first out po.
Oo.
Ganun po yung yung ginagawa namin para yung mga customer natin, hindi po sila mag-co-comment ng bad.
Mhm.
Isa sa na-notice ko dito sa kitchen nyo, bukod sa malaki, ang linis!
Yes, ma'am.
Napakalinis ng, ng kitchen ninyo.
Opo, bukod po kasi sa quality ng food na minimaintain namin, it's very important and crucial talaga to maintain ang cleanliness ng kitchen namin.
Mm-hmm.
Nakita na natin ang preparation. And here it is, the part I've been waiting for. It's time to taste their must-try dishes.
Tikman na natin yung uh, pinagmamalaking uh, pagkain dito sa Boogie's Cafe. So, sisimulan ko siya dito sa sa heirloom recipe ng family, ang, ang sizzling chicken.
Yes, ma'am. Sige po. At ayan po talaga ang critical na ulam na bago iserve talaga tinitikman muna po namin ang sauce.
Mm. Mm-hmm.
Opo.
Mm-hmm. Sarap. Malasa nga. Malasa yung sauce niya. Sarap. Tikman naman natin yung ano.
Ah, spicy Mongolian seafood.
Yung, ito yung spicy Mongolian seafood.
Yes po.
Ito yung unique dito. Meron siyang puga. Puga ng isda.
Yes po.
Panalo. Sarap. Kailangan yung matikman to. Punta kayo dito sa Boogie's Cafe.
Sa sobrang sarap ng pagkain, no wonder kung bakit binabalik-balikan ng Boogie's. Hindi lang yan, dinarayo pa ito ng mga customer as far as Metro Manila.
Yung ano, yung lasa, hinahanap-hanap ko kaya lagi ako bumabalik dito. Lagi lagi akong umo-order ng tanigi dito pagka nandito ako.
Uh, madalas kami bumalik dito kasi sir, um, yung service is good. Yung food is outstanding. Ayos naman sir. Sa ganda pa ng ano, background. Nakakatuwa.
Every time na pupunta kami sa San Fernando, dito talaga kami dumadaan para kumain. Um, sulit kasi talaga ano eh, hahanapin mo talaga yung ano eh, yung taste kasi kakaiba. So sa Manila kasi ah, hindi ganito yung food. So dito talaga parang authentic talaga yung mga foods dito.
Hindi lang masarap, affordable pa ang kanilang presyo. Pero ang pagpapatakbo ng ganitong negosyo, challenging din. Dahil kahit ang pamilyang bihasa na sa ganitong negosyo, may mga hamon pa rin.
Ah, since ah, nag-change po kami ng name before na na-establish na kami, hindi po aware ang mga tao na ito pa rin po ang dating Fisherman's Grill.
Mm-mm. Mm-hmm. It's the same. Mm-hmm.
So we changed our name. Tapos ang mother ko po that time talagang hanggang midnight po talaga nagbabantay siya. Kasi wala po kaming customer.
Mm-hmm.
Minsan po limang tables lang po a day ang customers namin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hanggang sa, sa awa ng Diyos, uh, word of mouth po, uh, na-discover naman po ng ibang tao and through ratings po sa Google.
Mm-hmm.
Ah, nakatulong po ang pagre-research nila para lumabas at mag-appear ang name namin.
Mhm. At nakabawi naman.
Nakabawi-bawi naman po, kahit paunti-unti.
Mm.
Talagang quality, chine-check namin, ang serbisyo, and through word of mouth po, and through recommendation po ng mga tao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Even sa labas ng Pampanga, doon po namin nakukuha yung ah, customers po.
Mhm.
Kaya binabalik-balikan din po.
Narito naman ang payo ni Candice sa mga nagnanais magkaroon ng kanilang sariling restaurant.
Unang-una po, ma'am, ah, yung talaga po pagnenegosyo ay risk po talaga.
Mhm.
So, kakailanganin po natin mahalin kung ano ang ginagawa natin and it will apply po talaga sa lahat po ng mga operations hanggang sa back office.
Mhm. Mhm.
Sa Boogie's Cafe, talaga namang mararanasan mo ang tunay na kalidad at sarap ng authentic at exotic Kapampangan dishes na tiyak na will satisfy your taste buds.
Hello po sa mga food enthusiasts and uh, foodies out there, lalo-lalo na if mahilig po sila sa mga exotic food. Boogie eleven Café is the perfect place po to visit. Tara na po, kain na!